Mga kamelo, tara na halika na sumunaw.
Hi!
Sa'yo po.
Oo, yan. Dyan na.
Apo. Pizza.
Tiga. Bigat. Halika kuya, dito ka. Itabi mo yung bike dito sa ito. Ah. <laughs> Nakikita na sa'yo. Tara pa.
Hindi
Tara, tara dito ka. Upo ka. Ayan, inom ka muna. Para sa'yo.
Diba?
Alam ko nainitan ka.
Grabe si kuya, no?
Yan. Okay ka lang?
Opo, ma'am, tapos lang.
Mapagod.
Taas.
Destino mo dito lang sa Marikina Heights?
Opo, ma'am. Hindi, ma'am. Buong Marikina po. Saan po ako magkaroon ng booking sa
Buong Marikina?
Po, ma'am.
Sabihin na natin may ano siya, may kapansanan. Inborn po ba?
Inborn po.
Ay, inborn.
Nakapanganak po.
Pero yung mga kapatid mo,
Ay,
meron ding kagaya mo.
hindi, ako lang po.
Ah, ikaw lang. Tawag doon, kumusta naman ang ano, ang pagpo-food panda?
Mahirap, ma'am. Nakakapagod. Pero wala eh. Tiyagaan lang.
Tiyagaan. Pero kuya, ano pangalan mo pala?
Fernando po.
Fernando. Hindi naman Fernando po.
Hindi.
<laughs> Ilang taon ka na?
Fernando Gundran. Nasa 30 na po ako.
30. Ah, pero may family ka na? May pamilya ka na?
Wala pa po.
Ah, single. Oh, binatang binata.
Kumbaga tumutulong.
Si Fernando po.
Hmm.
Tumutulong lang po ako sa mama ko sa magsaka.
Wow, tumutulong siya sa kay mama niya at saka kay papa mo. Pero, napatay na
Wala na po yung papa ko.
Ilan kayo magkapatid?
yung papa niya. May time ba na sobrang, yung parang nahihirapan ka?
Opo ma'am, nahihirapan po kasi wala naman po akong magawa eh.
Ah.
Wala po, mahirap mahanapan ng ibang trabaho. Kaya tinatyaga ko na lang po.
Kasi para makatulong ka din sa nanay niyo, di ba? Kasi ang nanay niya, single parent na po eh. O ilang years na bang patay si tatay?
Po, sir, baka mga 5 years po ata.
Ah, 5 years na. Ilan kayong magkakapatid?
Balik siyam po kami ah.
Ay,
Oh, siyam. Pang ilan ka?
Pangatlo.
Pangatlo. Pero may mga trabaho na yung mga kapatid mo.
Meron naman po.
Ah. Pero taga saan ka?
Taga San Mateo Rizal po ako.
Matagal ka nang nagpo-food panda?
Mga siguro malagpas na po ng 2 years.
Mga 2 years na. O, sige, kuha ka. O, diba? Kain tayo. <laughs>
sige.
Pero ano, masaya ka naman sa trabaho mo.
Kaya po.
Kuya, may pinagdadaanan ka rin ba na yung pinakamahirap na nangyari sa buhay mo? Example, nabully ka ba?
Yung nabully ma'am, hindi naman po maiwasan yun, pero mas karamihan po naunawaan naman po nila.
Ah, naintindihan naman.
Naintindihan.
O, at least, oo.
Hindi naman po mawawala sa tao yung bully.
At least, 'di ba, pasalamat ka pa rin na kay Lord.
Pasalamat pa rin ako kay Lord.
Yes, kay
Papaano nabigyan ako ng trabaho kahit na mahirap, kinakaya pa rin. Kasi wala naman po ako ibang mapapasukan na ibang trabaho kaya pumahirap.
Pasal. O, tamo, may tumatawag sa'yo. May booking siya.
Ano okey po.
O, di ba?
Pick up na po.
Pick up. Magkano kinikita mo talaga, kuya? Sa isang araw?
Minsan po ano,
Yung talagang uuwi ka na, kota na.
siguro ma'am nasa 500 isang araw pero swertehan na po yun kumita ng gano'ng araw.
500. Swerte yan na yon. Si Kuya Fernando, ang isa siyang inspirasyon sa ating lahat. Kasi despite na sa pinagdadaanan niya, sa mga nangyayari sa kanya, andyan pa rin siya lumalaban, di ba?
Po.
Ayos. Kaya, at dahil dyan, Kuya, ikaw ang aking bida of the day!
Kahit mahirap.
Mga kamelo, tara na halika na't tumutok.
Melon's World!
Mga kamelo, samahan niyong magpasaya ng tao.
Yan! Ito, si Kuya Fernando.
Mga kamelo, Philippines na may kabuluhan.
Meron kang gantimpala ng Melon's World.
Mhelon's World sa puso natin ang kailangan number one. Mga kamelo, tara na halika na't tumutok. Mga kamelo, samahan niyong magpasaya ng tao. Mga kamelo.
Kaya pa.
Kaya pa po, kaya.
Yakang yaka! Sabi mo nga laban.
Laban lang.
Sa simple na pagtulong ang lahat ay sasaya, lalo kung may isang Mhelon's World na sa atin nandyan na.
<laughs> Salamat.
Kapalit ng mga pagod at kanyang pagbibigay, ngiti sa puso, ayos na ganyan ang tunay na Pinay.
Yun ang palaban. Yes, see you!
Mhelon's World, inspirasyon ka sa aming mga kababayan.
Ang galing. Nakaka-inspired, no?